8 senyales na healthy ang pagbubuntis mo. Hi! Nurse Yeza here, ang inyong nurse na gabay sa inyong pagbubuntis at pag-aalaga kay baby. Ang pagkakaroon ng healthy na pagbubuntis ay ang goal at panalangin lagi ng isang buntis. Pero minsan ay hindi maiwasang makaramdam ng pangamba ang isang buntis, lalo na ang ating mga first time mom. May mga bagay kasi minsan na ginagawa ang isang buntis na hindi siya sure kung safe ba ito para kay baby. Kaya mahalaga po para sa isang buntis na alam ninyo ang senyales na makapagsasabi sa inyo na healthy ang inyong pagbubuntis para kahit papano ay mabawasan ang pangamba na nararamdaman ninyo during your pregnancy. 8 senyales na healthy ang inyong pagbubuntis. Una ay ang movement ni baby. Ang paggalaw ni baby sa loob ng tiyan ng isang buntis ay isang magandang indikasyon na okay ang kanyang sitwasyon sa loob at nakakatanggap siya ng tamang amount ng oxygen. Mararamdaman mo ng klaro usually ang paggalaw ni baby during sa inyong 20 weeks o 5 months of pregnancy. Pagsapit ng 6 months, ay magre-respond na siya sa sound sa pamamagitan ng paggalaw. During sa inyong 7 months naman, ay magre-react na sa light stimulant si baby sa pamamagitan pa rin ng paggalaw. Pagsapit naman ng 8 months, mapapansin mo ang matinding paggalaw ni baby kasama na ang pagpapalit niya ng posisyon. Ayon naman sa research, nagiging less na daw ang movement o paggalaw ni baby during sa inyong 9 months dahil maliit na lamang daw ang space niya sa loob. Para sa isang buntis, napakahalaga pong familiar kayo sa mga paggalaw ni baby sa loob ng inyong tiyan. Kung anong oras sila usually gumagalaw or anong mga pagkain or activity ang ginagawa ninyo na nakakapagpagalaw sa kanila. May mga times kasi na hindi nyo maramdaman ang paggalaw ni baby dahil maaring tulog siya. Paalala lang din mga sisi, kung napapansin po ninyong hindi na gumagalaw si baby o nagbago po ang pattern ng paggalaw niya sa loob ng inyong tiyan, ay napakahalaga po ang sabihin nyo agad ito sa inyong doktor para ma-assess ng mabuti si baby at masigurado ang kanyang safety. Pangalawa ay ang posisyon ng placenta. Ang posisyon ng placenta ay isang mahalagang senyales ng klase ng pagbubuntis. Para maging successful ang isang pagbubuntis at hindi mauwi sa miscarriage, mahalagang manatili sa loob ng uterus ang placenta at patuloy na naka-attach until the end of pregnancy. Dahil kapag ito ay humiwalay ng maaga, maaaring maging dahilan nito na makunan ng isang buntis. Napakahalaga po talaga ng pagbisita ninyo sa inyong mga doktor, mga sisi. Dahil sa pamamagitan ng inyong ultrasound ay makikita doon ang posisyon ng inyong placenta at kung meron man itong problema ay mapaghahandaan ninyo ito agad ng inyong doktor. Pangatlong senyales ay tama lang ang laki ni baby sa loob. Ang growth o laki ng inyong baby sa loob ng inyong tiyan ay isa sa magiging basihan kung healthy ba ang inyong pagbubuntis. Sa pagpapatuloy ng mga buwan ng pagbubuntis ay madadagdagan ang timbang ng isang buntis. Kapag ang inyong baby is growing right, ay magkakaroon ng pagdagdag sa inyong timbang at makikita din sa inyong ultrasound na lumalaki nga si baby. Kapag napansin ng inyong doktor na hindi tama ang growth ni baby, ay kailangan mong mamonitor para malaman kung ano nga ba ang naging posibleng problema, bakit hindi lumalaki si baby sa loob. Pang-apat ay ang tamang level ng progesterone at estrogen. Ang dalawang hormones na ito ay mahalaga in pregnancy. Their optimal amount in your body will determine if you have a healthy pregnancy or not. Isa-isahin natin ang mga ito at kung bakit ito mahalaga during pregnancy. Una ay ang progesterone. Kapag ang isang babae ay buntis, nagpo-produce siya ng 20 times progesterone than a healthy non-pregnant woman. That is, in pregnancy, your body produces 400 mg of progesterone as compared to 20 mg na ma-produce ng isang healthy na babae na hindi buntis. The hormone is required to keep the menstruation away by setting up the endometrium. Pangalawa ay ang estrogen. Ang hormone na ito ay kailangan para sa growth of the uterus from 60 grams bago magbuntis to 1,200 grams during pregnancy. Panglimang senyales ay normal blood pressure and sugar level. Isang mahalagang senyales na healthy or okay ang pagbubuntis ay kung normal lamang ang inyong blood pressure at sugar level throughout your pregnancy. Kailangang monitor ng isang buntis ang kanyang blood pressure at sugar level dahil during pregnancy ay nag-iiba minsan ang takbo ng blood pressure at sugar level ng isang babae. May mga babaeng nagkakaroon sila ng mataas na blood pressure habang sila ay buntis o ang tinatawag na gestational hypertension. Meron din namang mga babaeng tumataas ang kanilang sugar level habang sila ay buntis o ang tinatawag na gestational diabetes. Kaya napakahalagang aware o monitor ng isang buntis ang kanyang blood pressure at sugar level para maiwasan ang anumang posibleng problema. Pang-anim ay ang heartbeat ni baby. Ang heartbeat ni baby ay nagsisimula ng tumibok around the 5th week of pregnancy. Ngunit mas makikita ito ng inyong doktor during sa inyong 7 to 8 weeks. May mga times na hindi pa makita o marinig ang heartbeat ni baby during sa inyong first visit sa inyong doktor dahil minsan ay masyado pang maaga ang inyong pagbubuntis. Kaya ang ginagawa ng inyong doktor usually Kapag hindi niya makita ang heartbeat ni baby during sa inyong 6 weeks, ay pinababalik niya kayo after 1 to 2 weeks para makita ng mas klaro ang heartbeat ni baby. Pang-pito ay ang posisyon ni baby during pre-labor. During sa inyong 9 months na pagbubuntis, the movement of the baby comes to an end o become minimal. Ang isang healthy na baby adapts a head-first position and starts moving toward the birth canal. Pangwalong senyales na healthy ang iyong pagbubuntis ay ang weight gain and belly size ng isang buntis. Ang weight gain ng isang buntis ay isang senyales na healthy ba o hindi ang kanyang pagbubuntis. Mahalagang monitor kayo ng inyong doktor para sa inyong weight gain at size ng inyong belly. Reminder po mga sissy, kailangan nyo din pong alagaan ang inyong mga sarili ngayong kayo ay buntis. Dahil usually, a healthy mother is likely to have a healthy baby. And taking good care of your body is a good way to give birth to a healthy baby. Makakatulong po mga sissy na alam po ninyo ang mga senyales na healthy ang inyong pagbubuntis para naman po mabawasan ang inyong pangamba. Alam ko pong marami pong mga doubts o pangamba ang isang buntis, lalong-lalo na ang mga first-time mom. Ngunit lagi lamang tandaan mga sissy na kumonsulta agad kayo sa inyong doktor kapag meron kayong mga tanong or mga hindi normal na nararamdaman. Mas mabuti na po ang makasigurado lagi sa safety ninyo ni baby kesa magsisi po sa huli. Again, ako po si Nurse Yeza, ang inyong nurse na gabay sa inyong pagbubuntis at pag-aalaga kay baby. Naway magkaroon po kayo ng isang healthy at safe na pagbubuntis. God bless!